Samantala, hiniling ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa Sandiganbayan na payagan siyang ipagdiwang ang Pasko kasama ang kaniyang pamilya. Noong nakaraang taon kasi di siya pinayagang magdiwang ng Pasko sa Pampanga kasama ang mga kaanak. Ayon pa sa mga abogado ng dating Pangulo, mahirap maiwan si Arroyo sa ospital lalo't marami ring mga medical staff ang magbabakasyon ngayong Kapaskuhan. Maigi raw sa Pampanga muna ito manatili lalo't makakakuha sila doon ng mga doktor na magbabantay kay Arroyo. Sa isang forum ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, ipinahayag nila ang pagsuporta sa hiling na bakasyon ng dating Pangulo. Ayon kay Antipolo City Bishop Gabriel Reyes na chairman ng Episcopal Commission on Family and Life, dapat pagbigyan ng Sandiganbayan si Arroyo dahil siya ay dating Pangulo at marami siyang nagawang mabuti para sa bansa. Nang tanungin kung ang mosyon ng dating Pangulo para payagang makapagbakasyon ay maapektuhan ng kanyang boto kontra R H Bill, sinabi ni Reyes na sana ay huwag naman daw paghigantihan si Arroyo dahil nga sa kanyang paninindigan kontra R H.